Jake Zyrus, ipinakita ang Thanksgiving celebration kasama ang I E na si Cheesa Laureta. Ibinahagi ng Filipino singer na si Jake Zyrus ang masayang selebrasyon ng kanyang Thanksgiving kasama ang nobyang si Cheesa Laureta sa Estados Unidos. Sa kanyang Instagram post, ipinasilip ni Jake ang kanilang simpleng selebrasyon na puno ng pagmamahal, kasiyahan, at masasarap na pagkain. Pinakita ng kanilang bonding kung gaano kahalaga ang magkaroon ng mga espesyal na sandali kasama ang mga mahal sa buhay. Bakit kaya napakahalaga ang maglaan ng oras para sa mga mahal natin sa buhay? Sa mga litrato, makikitang nag-enjoy sina Jake at Cheesa sa kanilang handaan na may roasted meat, pastries, at isang charcuterie board na puno ng appetizer. Ang kanilang maingat na paghahanda ay nagpapakita ng malasakit at pagmamahal nila sa isa't isa. Kitang-kita rin ang kasiyahan sa kanilang mga mukha habang magkasamang nagdiriwang. Ano ang paborito mong pagkain o tradisyon tuwing holiday? Bukod sa kanilang masarap na hapunan, naglibot din ang magkasintahan at nakipagbonding sa kanilang mga kaibigan. Ito'y nagbigay ng balanse sa kanilang selebrasyon, tahimik na oras na magkasama at masasayang sandali kasama ang iba. Paano mo binabalanse ang oras mo para sa pamilya at kaibigan tuwing holidays? Pinamagatan ni Jake ang kanyang post na Thanksgiving dalawang libo at dalawampu't apat at nagbigay siya ng mensahe ng pasasalamat at kaligayahan. Maraming fans ang natuwa at na-inspire sa kanyang simpleng paraan ng pagdiriwang. Ipinakita ni Jake na kahit ang maliliit na selebrasyon ay pwedeng maging espesyal. Mas mahalaga ba ang mga simpleng pagdiriwang kumpara sa malalaking party? Umapaw ang positibong komento mula sa mga fans ni Jake sa kanyang post. Marami ang bumilib sa pagmamahalan nila ni Cheesa at nagbigay ng pagbati para sa kanilang masayang pagsasama. Ang ganitong mga post ba ay nagbibigay inspirasyon sa iyo na pahalagahan ang mga mahal mo sa buhay? Hindi lang ito tungkol sa masasarap na pagkain o kasiyahan, kundi tungkol din sa pasasalamat at pagpapahalaga sa mga taong nagbibigay ng kaligayahan. Ang Thanksgiving nina Jake at Cheesa ay paalala sa lahat kung gaano kahalaga ang pagpapahalaga sa mga biyaya at pagmamahal ng mga nasa paligid natin. Ano ang mga bagay na pinaka-pinagpapasalamat mo ngayong taon? Ang post ni Jake ay nagbigay inspirasyon din sa iba na hanapin ang kaligayahan sa maliliit na bagay. Kahit simpleng pagkain, paglalakbay, o bonding sa mga kaibigan, ang mga maliliit na gestura ay may malaking halaga. Paano mo ginagawang makabuluhan ang mga simpleng sandali mo sa holidays? Ang kanilang selebrasyon ay nagsilbing patunay na ang kaligayahan ay nagmumula sa mga tapat na sandali at simpleng pagsasama. Ang mga ganitong kwento ba ay nakaka-inspire sa iyo na mas pahalagahan ang iyong pamilya at kaibigan? Ipinakita nina Jake at Cheesa na ang masaya at makabuluhang holiday ay hindi nangangailangan ng engrandeng handaan. Sa halip, ang pagmamahal, pasasalamat, at panahon para sa isa't isa ang mahalaga. Paano mo sisiguraduhing espesyal ang selebrasyon mo ngayong Pasko? Ang kwento nina Jake at Cheesa ay nagpapaalala sa lahat na ang pinakamasayang sandali sa holidays ay nagmumula sa mga simpleng selebrasyon at tunay na koneksyon sa mga mahal natin sa buhay. Ano ang plano mo para gawing makabuluhan ang holidays kasama ang iyong pamilya?